Good morning, ladies and gentlemen. So, itong videong to ay i- i-voice over ko lang kasi nga dinig na dinig ko ang music sa kapitbahay doon sa baba kasi ang lakas-lakas ng kanilang sound system eh. At alam ko na pag ina-upload ko to na hindi i-voice over ay talagang makapiright ako doon. So kaya voice over na this. So, ang gagawin ko for today ay mag-harvest ako ng young corn para lalagain ko for snacks. Oo, kasi malapit na kasing anihin yung mais ni Nonoy Turoy doon sa kanyang farm. So, meron pa naman akong mahagdaw. Anong Tagalog sa hagdaw? Makukuha. Meron pa akong makukuha na mga hindi pa ganun ka, ka, ano, hala si Bukatech. Sasama si Bukatech, day. Meron pa akong makukuha na hindi gaano katigas kasi yung young, yung young corn kasi matitigas yan until i-harvest. So, ayan, dadalhin ko si Bokatech kasi nakita niya ako na umalis. Pues, let's go Bokatech. Okay. So, dito kami dumaan sa uh, baba ng front ng aking bahay bukid. So, yung inano ko dyan, makikita natin yung overlooking view. That is the best view kung nandito kayo sa tuktok. Yung, kals- yung tinuturo ko, yan po yung kalsada paakyat dito sa aming bukid ay hanggang malapit sa bahay bukid, merong kalsada. Kaya talagang okay lang sa akin. Ayan si Bukatech day. Ayan ang tamad na Bukatech. Pumatong na sa aking balikat. Balikat ba tawag doon? Or liig? Pumatong na sa aking liig kasi nga ayaw niyang maglakad. Mm-mm. Kusa lang talaga siyang pumatong or tumungtong sa aking liig para dyan siya sasakay o ganun tayo. Pero in fairness na marunong talaga siyang humawak para hindi siya ma mahulog. O tingnan niyo dahil. Ang, yun yung tinuturo ko, yun yung mga madre de cacao na bonggang-bongga na sobrang very ano na sila, very happy na lumaki na sila at lumaki at lumago dahil tinataniman ko dyan. And perfect! So patuloy kaming bumaba si Bukatech pero ako dahan-dahan, baka masemplang ako kasi nga yan, yan pababa po yan. Mm-mm. At saka medyo madulas kasi umaga yan. May mga Mountain Dew. Oo, so ayan, nag, nagdala ako ng Nagdala ako ng uh, hat or kalo o or sombrero sa Tagalog kasi nga para siyang aambon eh. And protection na din sa aking head na white hair pa more. White hair the best. <laughs> Si Bukatech. Yan talaga si Bukatech dahil masasabi mo talaga na very sweet cut of mind si Bukatech. And very malambing, kaya kung nakikita niya akong umalis, ay talagang kung kaya niyang sumabay sa akin, sasabay talaga yan. Ah, okay, so ayan, ay, ano yung sinasabi ko dyan? Ang sinasabi ko dyan ay patuloy tayong magiging masaya dito sa bukid natin. So dito na kami dadaan. Ah, dyan yung maliit na daanan dyan, paliko. Papunta na yan sa farm ni Nonoy Turoy. Para doon ako, mag, doon kami ni Bukatets mag-harvest. Kasaba ba si Iro eh? Ayan. Narinig nyo yung ano, yung aso na nagtatahulan. <laughs> Mamaya ay sasama din yung dalawang aso ko na si Pfizer at saka si Astra. Oo, pero ano na lang sila. Um, susunod sila. So yan, malapit na kami sa farm ni Nonoy Turoy kung saan maghanap kami ng young corn, yung hindi pa masyadong tigas. Kasi mahirap ilaga pag matigas na yan. So and dumating na pala kami dahil. So yung green na yan, makikita natin na hindi pa matigas pag green. Pero pag medyo yellow na, matigas na yan. Kasi for harvest na yan eh. So yung mga ganyan, yung may green pa, ay pwede yan. Pero kailangan talaga siyang lagain or palambutin ng ilang oras para hindi siya matigas. So yan, naghanap ako dyan. Ayan. Yung nahanap ko na yan ay pwede pa yan. So ayan. Pero yung maliliit na lang, kasi yung mga malalaki ay nagyelo na yung kanilang ano, pakpak. Hindi na yan pwede day. Mm-mm, kasi parang pang ano na yan, pang giling na siya para magiging corn grits. At pag corn grits naman, yan yung gawing bigas. At ya, i, i, ayan si Bukatach. Bumaba na si Bukatach. Pinababa ko kasi mabigat eh. So dyan kami dumaan sa likod ko. Ayan, yung tinuturo ko day. Overlooking, di ba? Napaka-overlooking. Overlooking na des. Overlooking pa more ang viewing public. Okay? So patuloy akong naghanap ng mga green upang uh, i-harvest. Siguro yung ma-harvest namin dyan, mga na, ano lang, uh, sampo, labing, dali, labing dalawa lang na piraso yung nakikita ko na green pa.
<coughs> Excuse me. Yan, maliit. Mm-mm. So, ganun time. Kailangan lang natin mag, kailangan nating magtiyaga para makakain. Meron tayong snack sa bukid. At yeah, siguro mga marami-rami din yung ma-harvest ni Nonoy Turoy. Siguro pag siya lang isa kakain, dito din kasi yung mais na yan, dyan din kasi yung pagkain ng mga manok niya. Oo, kaya siguro pag siya lang isa kumain, siguro sapat na sa kanya for six months niyang budget sa pagkain. Kasama yung manok at yung mga, yung isang alaga niyang aso. Ayan si Bukatech. Ayan, tingnan niyo ang R T R T day. Mm-mm. Kasi meron siyang isang alagang aso. At yung aso ko naman dalawa. Pag wala ako dito ay syempre ako naman yung bibili ng pagkain niya, pagkain nila. Mm, So ayan yung mga ganyan o yellow. Matitigas na yan and ready to ani na yan. So ayan, hanap pa po kami dito sa kabila. Naglalakad kami doon pababa para maghanap pa ng mga pwede pang lagain. Oo. Kasi that is the last batch na yan. Ayan yung nakukuha. Initial na nakukuha ko. Ilagay ko po sa net bag para hindi ako mahirapan pag-akyat. Kasi pagbalik dyan, doon sa, ayan si Bukatets. Ayan si Bukatets sa likod ko din. Yan, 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 yan. Cute talaga ni Bukatets. Sunod ng sunod kay Mami. Mami na that. Ayan, ay, nandiyan na pala si Astra. Ayan, no. Sumunod din si Astra. Ayan si Astra. Umupo. Ayan si Astra. At takot yan kay Bukatets eh. Kaya dun siya. So ayan, hanap kami dyan. Pumunta ako sa gitna ng farm ni Nonoy Turoy para makahanap ng ganyan na hindi pa ganun katigas. And then yun. At kailangan kong naka-gear, naka-jacket. Kasi makati yung ano ng mais eh. Meron siyang tinatawag na dapaw. At yung dapaw na yan, pag napunta yan sa skin mo, talagang makati yan. Mm-mm. So ayan, binabaybay ko yung gitna ng farm ni Nonoy Turoy. At yung mga alaga ko sumunod. Okay, siya nakakita na naman ako dyan ng maliit. Ayan. Mm, so siguro after two weeks ay i-harvest na niya yan, yung kanyang ano, kanyang mais. <clears throat> Upang taniman na ulit. Kasi pwede pang magtanim. Kasi yung mga ano dyan, yung mga damo sa ilalim, hindi pa tumubo. So pagkatapos ng mag-harvest, puputulin lang yung mga, mga lumang, lumang, uh, mais na hinarvest na and ipapakain niya ng baka at kalabaw. Pagkatapos ay tataniman ulit kasi may ulan, palagi namang naulan sa bukid para mapapakinabangan ulit yung lupa para sa next na anihan. Pagkatapos nun ay papapahingain yung lupa. Pagkatapos next year naman ay i-cultivate ulit. So ayan, ayan si Astra. Dahan-dahan siya kasi ayan, yan yung tinuro ko, yan yung tuktok ng bundok. Yan, yan. Kita niyo yung bahay kubo. Ayan o, yan, yan, nasa tuktok dahil. Yan sa tuktok, yan yung, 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 yung sumisilip na bahay kubo, yun po yun, yung bahay kubo namin. Okay, so balik tayo dito dahil sa pag-harvest ko ng mais. Yun sa kabilang mais. Hindi na yan kay Nonoy Turoy, kay Manoy Lawing na yan. <clears throat> Okay, so ayan. So, hanap pa ako ng konti pa kasi konti pa yung nakukuha ko. Basta lahat-lahat ng nakuha ko dyan is umabot ng labing dalawa lang. Mm-mm. At yan si Bukatets. Ayan si Bukatets. Kagwapa ni Bukatets. Tapos na yan. Agoy. Oh. Oh. Hinikab ako. Hinikab ako dahil. So ayan. Uwi na kami. Kasi parang umambo na yan eh. Oo, babalik na kami dito sa dinadaanan namin. And paakyat na naman yan. So ayan. Dito, ayan. Simula na kaming mag-akyat. Papunta doon sa bahay kubo, sa tuktok ng bundok. At si Bukatets ay mamaya, iwan ko lang if magpakanlong ba yan or magpakarga. Pero ewan ko lang, hindi pa, hindi ata, hindi ko kinarga ata si Bukatets. Kasi meron pa siyang hinanap doon. Siguro naghanap siya ng ibon na kanyang kainin. Mm, kasi ang, ang galing ni Bukatets mag, mag, manguha ng ibon dahil yung mga balin sa sayaw. Talagang anuhin lang niya yun. Magja-jump siya para makuha niya. Okay? So ayan, hinanap ko si Bukatets, hindi sumunod. Bahala siya. Anyway, uh, alam naman niya ang daan pa uwi. Mm-mm. Okay, so ayan, babalik na po ako dahil. Kasi medyo umambo na yan. Kasi kitang-kita niyo naman yung langit na may ulap. Mm-mm. So nak- nakakuha pa ko ng isa. <laughs> Ah, ah, okay. Sige na yot. Uwi na yot. Baka uulan yot. Mm-mm. Pakita-pakita kabayat. Sana harvest mabayit. Okay? So ayan yung view overlooking pa rin. Ito lang yung kagandahan sa amin na talagang nasa tuktok ng bundok. So ayan, uwi na ako dahil. Nagsimula na akong umakyat dyan. Ayan, nilagay ko sa ulo ko yung na-harvest kong young corn para hindi ako mahirapan pag-akyat.
So ayan, dyan ako galing sa tinuturo ko, day. Okay? So alam ko pagdating yan sa tuktok talagang hingal na hingal ako niyan. Kaya dahan-dahan akong umakyat. Siguro pag maka, makaano ako ng limang hakbang, pahinga. Tapos akyat ulit ng limang hakbang, stop, pahinga ulit. Ganun lang, day. Para hindi tayo mahihirapan. Bakit natin pahirapan yung sarili natin? Na pwede naman tayo magpahinga, di ba? Mm, just take it easy and no rush. Oo. Huwag kang magmadali kasi sa buhay natin, kailangan nating dahan-dahanin at hindi, kay-, hindi kailangan na magmadali ka palagi. Ayan yung dalawa kong alaga, day. Ayun, ayun na pala si Bukatet, sumunod na pala. <laughs> So ayan, nauna si Pfizer kasi natakot siya kay Bukatets. Kasi si Bukatets kasi ay talagang maldito yan eh. Mm, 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 ayan, pinasakay ko na lang sa, sa balik, sa, sa ano ko, para hindi siya ano, para hindi siya tuwara natagak, nahulog yung ano. <laughs> Pinasakay ko na lang si Bukatets para hindi siya mahihirapan. Ayan. Ayan, sige na, upo na Bukatets. Upo, upo. Upo na ba? Ayan, tinitingnan pa niya, upo. Uh, uh, umano siya, bumaling siya sa kabila. Doon siya, ayan, upo na. Ako yung kanyang, ayan, umupo na. Upo na. <laughs> Ah, di ba, ganun siya, day. Marunong talaga siyang, ano, marunong siyang, marunong. Pag sabi kong upo, upo agad siya, day. Ayan, para hindi siya mahulog. Okay, so patuloy kaming akyat papunta sa tuktok ng aking bahay bukid. At sigurado yan, pagdating sa tuktok, pahinga kami. Okay, sige yut. Akyat yut, kasama yung Bukatech. Si Bukatech, ma- magaan lang naman yan. Siguro nasa tatlong kilo. Tatlong kilo si Bukatech. Oh, di ba ang cute ni Bukatech? <laughs> Cute talaga niya, day. Kaya marunong siyang, marunong siyang mag-ano eh, kumapit. Kumapit siya sa damit ko para hindi siya mahulog. So ayun, malapit na tayo sa tuktok. Try tuktok na yan. So doon kami galing ko sa baba. And yes, nandito na kami sa tuktok. And pahinga na muna kami ni Bukatets. Ayan na yung bahay kubo ko. Makikita na, ay si Bukatets, ka-cute ni Bukatets. Cute too. Agoy, nag-alarm na day, alas sais na. Anong oras pala ito mag-alarm? Alas sais ng... Oh, okay. Nag-alarm na yung alarm clock ko day, alas sais na. sais na ng umaga. Okay, sige, alarm pa more. Okay, alarm.
Alarm clock ko yan para alas sais ng umaga. So ayan, si Bukatech ay bumaba na dahil si Bukatech. Okay, so pahinga muna. <clears throat> Pasensya na may alarm. May alarm habang inano ko to, voice over ko to, day. So ayan, tapos naluto na pala, day. Kain na tayo. Ano ko na, tapos ko ng agoy. Tapos na yung alarm. So naluto na pala. <laughs> Oo, naluto na, day. Tapos ko nang pinakuluan at pinalambot. Kain na tayo. Pang snacks yan ang bayot. So ang maubos ko na yan, dalawa lang ata yung naubos ko. Mm, tapos yung iba binigay ko dun kinila kay Nonoy Toroy. Si Mother hindi pwede yan kasi si Mother walang ipin. Mm-mm. Ang pwede kay Mother mga malalambot lang na mga pagkain. Okay, so patuloy tayong kumakain dyan sa ating hinarvest at pinalambot na young corn. Last batch na yan para aanihin na. So next taniman ulit, makatikim ulit tayo ng young corn dito sa aming bukid na des. Okay, so malapit na tayong matapos mag voice over. Thank you so much sa inyong palagi sumusuporta sa ak-, susuporta sa akin. At thank you everyone for always being there for me. No matter what they say, no words can bring me down. Char. <laughs> Sige yot, snacks lang yot, kain lang yot, dahan-dahan lang yot. Nguyain mo yung mabuti kasi mais yan. Mm-mm. Okay? So habang nanonood kayo, Dai, thank you so much again, once again, no? At patuloy tayong kumukuha ng mga video dito sa aming bukid para ipapakita sa inyo. Kasi alam ko naman talaga na may marami sa inyo na gusto talaga yung bukid life namin. Kasi yung iba ay nakarelate talaga, day. So basta ning sige, kuan oy. Si Bukatita, box, ayo dia box. Si Bukatita nandito sa aking ano. Okay, so ingat lang po tayong lahat, no, and stay healthy always. And palagi nating tandaan na kung napagod tayo, magpahinga lang. At pag na-recharge ulit yung energy natin, balik ulit tayo sa ating mga trabaho kasi habang buhay pa tayo, kailangan nating magtrabaho para meron tayong makakain. Sabi ng Panginoon, kilos tao at tutulong ako. Sa Bisaya, Lihok tao kay tabangan ko ikaw. Thank you so much. God bless us all and stay healthy always. Kung saan man kayo naroroon sa mundo ngayon, palagi nating panatiliin, health is our best wealth. Thank you so much and God bless everyone. Um, mwah, mwah, mwah. Um, mwah, mwah, mwah. Kain lang, babu shutus. Bye-bye.